Kanino po ito? Kay Pia.
Ma'am, cellphone ko. Diyan ka na lang sa ilalim ng logo. Ayan, sige.
Di ba sila yung magbubuhat eh.
Hoy! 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 Oh, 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 oh.
Ops, Dexter. Kaya, saan dadalhin yan?
Mangaldan.
Ha?
Mangaldan.
Mangaldan, Pangasinan.
Pangasinan.
Anong pangalan ng sa kanya?
Pitilya. Edwin Pitilya.
Edwin Petilla, okay. Mangaldan, Pangasinan. Kuya, saan dadalhin yan?
Batangas po.
Sa anong pangalan ng anong pangalan ng ano sa
Sa San Pascual, Batangas, Panopio. Jeffrey Magupay.
Okay.
Ano, para tulungan yung tatlong pamilya. Pinagkaloob sa amin ni Pangulong Marcos ang responsibilidad na alagaan yung pamilya, bigyan ng ganap na tulong sa oras ng kanilang matinding pangangailangan. Yung tatlo nating kababayan mula sa Kuwait ay nakauwi na at kapiling na yung kanilang mga mahal sa buhay. At sabay nito ay kasama rin natin ang Kongreso. Andito yung kinatawan ni Senate Chair ng committee namin on Migrant Workers, Senator Raffy Tulfo. Andito yung Chair ng House Committee on Overseas Workers Affairs, Congressman Jude Acidre. Andyan ang suporta ni Senate President Chiz Escudero at Speaker Martin Romualdez. At sa ilalim ng liderato ng aming mahal na Pangulo, ating mahal na Pangulo, ay patuloy ang aming ganap na assistance sa pamilya, financial, funeral, at livelihood, scholarship. At nandiyan dyan na rin si Admin Arnell para paliwanag pa ang ibang assistance na pwedeng ibigay.
Thank you, Sec. Katulad ng nabanggit ko kanina, no, lahat ng kanilang pinag-aalalahanan pagdating sa mga financial challenges nila at kung ano-ano pa, ang ating sinabi sa kanila, eh, ang unahin natin, eh,
Yung government doon sa Kuwait, nagbigay ng tulong o gobyerno lang ng Pilipinas?
Nagbigay rin ng tulong ang gobyerno ng Kuwait.
About $15,000.
As
Pati yung kumpanya, nagbigay rin ng $10,000.
Ah.
Sir, balikan natin yung sa dalawang nasa ICU. Yung kaanak po ba nila, posible na dalhin din natin sa Kuwait?
Pagaling na yung ano eh, nasa ward na yung isa and yung isa naman, inaabangan na lang natin. We'll update you kung ano lumalabas.
Posible, posible.
Possible?
Kasi pag-usapan namin ni admin kung paano madala, compassionate visit meron tinatawag.
Yeah.
At kadugtong ng tanong, pasalamat din tayo sa pamahalaan ng Kuwait. Ganun na lamang ang kanilang suporta, lalo na sa agarang pagpapauwi. And then may life insurance pa eh. At yun ay co-coordinate pa namin ni Admin Arnell yung life insurance proceeds ng tatlo.
Ay, hindi. Okay lang siya. Pumayag siya.
At ang ating direktiba sa ating abogado doon, kunin yung opisyal na findings ng Kuwaiti Fire Authorities, Kuwaiti government, at mula doon ay tignan yung posibilidad na magsampa ng legal action for and in behalf of the three families of the deceased. Para makakamit tayo ng hustisya kung merong legal liabilities na na-establish ang Kuwaiti government.
Sir, are we looking for medical repatriation dun sa dalawang naka-ICU o normal flight sila?
Na nasa ward na, nasa ward. So, nagre-recover na siya. Abangan na lang natin yung isa pa. Pero kung ano man ang magiging kailangan niyan, action na natin kaagad. If in case that there will be, there's a necessity to repatriate them. Nasagot natin, ngayon abangan natin yan kung sakasakaling merong mga lalabas pa sa investigation. But for the moment, what is most important, eh, yung sitwasyon ng pamilya, eh, mapangalagaan natin at yung kanilang pag-aalala, yung matinding grief ang dinadaanan nila, yun muna. We'll take it one step at a time. But we assure you na lahat ng mga impormasyon relevant to what happened ay maibibigay namin sa inyo. Sige, maraming maraming salamat.